Brum Brum Brum! Nandito na naman si Machong Broom Broom. Ha ha ha! Hey mama! Ha ha ha! Mga kabrum brum, may nakita na naman tayong natutulog sa tabi ng kalsada, mga kabrum brum. Bigyan na naman natin ito ng pagkain. Let's go! Punta tayo sa McDo, mga kabrum brum, para bumili ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go, mga kabrum brum! Let's go!
Ah, dito na tayo sa McDo mga kabrum brum. Bibili na tayo ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go mga kabrum, bibili na tayo. Let's go.
Ah, ito na mga kabrum brum, nakabili na tayo ng pagkain sa McDo. Ibigay na natin ito kay tatay na natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go! Let's go mga kabrum brum, ihatid na natin ito pagkain doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Tutulong naman tayo ngayong gabi mga kabrum brum doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go mga kabrum brum, ihatid na natin ito. Let's go!
Ah, nandun sa tatay mga kabrum brum. Lapitan natin para bigyan ng pagkain. Let's go. Nandito siya mga kabrum brum. Let's go mga kabrum brum. Nabigyan na natin pagkain kay tatay. Let's go.